Hello, kumusta mga ka five nine? Welcome back sa aking YouTube channel. Sa bidyong ito ay pag-uusapan naman natin kung ano ang mga dapat mong gawin at mga dapat mong dalhin para ikaw ay one hundred percent na makapasa sa interview bilang isang security guard. Kaya't kung ikaw ay interesado na malaman, ang bidyong ito ay para sa iyo. Kaya't panoorin mo hanggang dulo. At uh, syempre, bago tayo mag-umpisa, muli hinihikayat ko kayo na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na ilalabas ko. Kaya't umpisahan na natin. Let's go! At ayun nga mga ka five nine, na uh, syempre bago tayo tuloy mag-umpisa, uh, nais ko munang magpasalamat sa inyong lahat mga ka five nine sa walang sawang uh, pagsuporta at uh, pagsubaybay nyo sa aking mga inilalabas na mga video. Ayun, malaking shoutout sa ating lahat. At ayun, yung subscribers natin, uh, road to ano na tayo, three thousand.
Wow.
Malapit na tayo, papunta na tayo ng three thousand. Ayun, malaking shoutout sa inyo mga five nine sa solid na suporta nyo sa akin. At ayun, na uh, shoutout ko lang, papa-shoutout si ano five nine, uh, ito, Motonel uh, P H. Ayan, uh, shoutout sa iyo, sir. Ayan, eh, bisitahin nyo rin yung ano niya, yung, yung YouTube channel niya. Uh, five nine din yan na gumagawa ng mga content. Uh, i-try nyo uh, uh, mag-subscribe dun sa YouTube channel niya. Ayun, uh, shoutout sa iyo five nine Motonel uh, P H. Ayun, uh, shoutout ko rin Ben Eric uh, Gutierrez. Ayun, five nine. Uh, malaking shoutout sa iyo. Ayun, maraming salamat sa suporta mo. Ayun, uh, malaking shoutout sa ating lahat ha, mga ka five nine. At syempre, ang lagi nating paalala, kahit saan ka man naka-duty, syempre, always, ten three five sa two zero para seventy-four tayo, one six. At ito na nga ah, mga ka five nine, pag-usapan na natin kung ano ba yung mga dapat nating uh, gawin at mga dapat nating dalhin para tayo ay uh, one hundred percent na makakapasa sa interview bilang isang uh, security guard. Uh, syempre, ang number one dyan, yung tinatawag na yung ano mo, yung uh, personal uh, appearance. Syempre, ang personal appearance mo, dapat syempre, uh, pagtayo mo pa lang, syempre dapat snappy ka. Diba? Tapos, syempre, yung ano mo, yung uh, uniform mo, dapat syempre fit. Hindi naman yung sobrang fit, dapat uh, hindi maluwag, syempre. Dapat uh, fit, Para kita na yung pagka-snappy mo. Tapos yung mga paraphernalyas, syempre dapat yan pag humarap ka sa nag-i-interview sa'yo, ah, dapat yung paraphernalyas mo eh kumikintab yan. Hindi yan dapat uh, kulay dilaw. Syempre pagtingin pa lang sa'yo ng uh, mag-i-interview na yung damit mo planchado, snappy yung pagkakasuot mo, yung mga paraphernalia mo, ah, kumikintab, di ba? Tapos yung sapatos mo, syempre dapat uh, bagong shine, di ba? Dapat uh, black na black para Oscar Kilo, para pag tinignan ka ng mag-interview, uh, automatic na, di ba? Unang tingin pa lang sa'yo, um, kumbaga malaki na yung tsansa mo. Kasi sa personal appearance mo pa lang, isang tingin pa lang sa'yo, pagtingin pa lang sa'yo ng mag-interview, magkaka-interest na kagad sa'yo. Kasi dahil sa pag, uh, pagdala mo ng uniform na snappy, fit, planchado, paraphernalia, uh, makikintab, bagong linis, 'di ba? Yung piercing cap mo, 'di ba? Snappy yung pagkakasuot. Tapos uh, yung sapatos, uh, naka-shine, 'di ba? Para kilo tignan. Yan yung isa sa mga tinitignan ng ano, ng mga ano natin, yung nag-i-interview. Siyempre, uh, kasama din sa ano mga ka five nine, kasama din sa tinatawag na personal appearance natin, yung tinatawag na uh, proper grooming, 'di ba? Siyempre, dapat ano ka, bagong gupit. Dapat uh, bagong shave, siyempre, 'di ba? Para pag sinuot mo yung piercing cap mo, 'di ba, hindi makikita na maitim-itim dito sa gilid. At saka uh, pangit naman o kahit sino naman na haharap ka sa mag-interview na hindi ka nakapag-shave. Kaya dapat, ayun, uh, bagong gupit ka, di ba? Tapos uh, bagong shave, di ba? Para pag humarap ko sa mag-interview sa'yo, eh, presentable, presentable, di ba? Snapping, snappy yung datingan natin. Ayun, uh, malaki na yung tsansa doon pa lang, malaki na yung tsansa mo na uh, makakapasa ka doon sa interview. Okay, syempre, uh, number two. Ito naman, syempre, kailangan na kailangan din natin to. Ito naman yung kailangan nating dalhin. Kapag tayo ay magpapa-interview, syempre, dapat kumpleto tayo ng requirements. At syempre, dapat yung mga requirements na dala-dala natin is valid. Kumbaga hindi pa expired. Siyempre mahirap naman kasi pagka dinouble check yan at uh, may makita pa na ano, baka yun pa yung ano, uh, kumbaga magbawas ng points mo para makapasa ka sa interview. Kaya dapat, siyempre bago ka pa lang uh, humarap doon sa mag-i-interview sa'yo o bago ka pa lang magpa-interview, uh, i-prepare mo na yung mga requirements mo na dapat mong dalhin. Dapat yan kumpleto. Dapat, uh, siyempre, uh, valid. Dapat walang expired. At siyempre, dapat lahat ng dala-dala mong dokumento uh, na requirements mo is totoo. Walang pineke. Kasi mahirap naman na pag chinek nila, meron palang mga, kumbaga may mga pineke pala, di ba? Mahirap. Para one hundred percent tayo na makapasa doon sa interview natin bilang isang security guard, ayun, dapat, uh, uh, kumbaga, dala natin yung kumpletong requirements natin at saka lahat is valid. Walang expired na kahit isa. Okay? At ito mga ka five nine, syempre yung number three, yung tinatawag na general uh, knowledge. Yun, syempre importante yan. Kumbaga, ano ba yung mga general knowledge na tinatawag? Syempre, dapat alam natin yung uh, eleven general orders. Syempre, bilang isang security guard, dapat kabisado mo ang uh, eleven G O. At naiintindihan mo kung ano ang mga ibig sabihin ng nakapaloob sa eleven G O. Yan, syempre, dapat alam mo yan kasi baka uh, automatic yan sa interview at uh, tinatanong talaga yan, yung eleven G O. Tapos, syempre, yung Code of Ethics at yung tinatawag na Code of Conduct. Diba? Diyan naman nakapaloob yung mga ano natin, kung ano yung mga dapat natin ginagawa at yung mga dapat na bawal. Diba? Diyan nakapaloob yan sa Code of Ethics at Code of Conduct. Dapat din na, kumbaga, mas maganda kung kabisado mo yan. Para kung sakaling itanong sa'yo, diba, meron ka kagad may sasagot. Na tanungin ka ng eleven G O, may maisasagot ka. Tanungin ka sa Code of Ethics, Code of Conduct, may maisasagot ka. Eh, automatic na yan. Diba? Tsaka, isa pa, mga ka five nine, dapat alam mo din yung tinatawag na uh, basic, uh, basic pacing. Harap sa kanan, harap sa kaliwa. Siyempre, dyan malalaman kung talagang nag-training ka ba talaga. Meron kasi mga nag-i-interview na kumbaga pinapagawa talaga yan sa ini-interview nila. Kaya dapat alam mo din yan. Siyempre, di ba? Kasi gusto rin naman ng mga nag-i-interview na siyempre yung gwardyang matatanggap nila is marunong. Kumbaga alam nila na galing nag-training.
At ayun na mga ka five nine na syempre, ayun, hanggang dito na lang muna tayo. Ah, sana nakakuha kayo ng mga tip at mga ideya kung paano yung uh, gagawin at mga dapat dalhin kapag uh, tayo ay uh, magpapa-interview uh, bilang isang security guard. Ayun, lalong-lalo na sa mga ka five nine natin na mga bago pa lang o nagsisimula, nagsisimula pa lang o nagbabalak pa lang na maging security guard. Ayan. Uh, yung mga binigay kong tip, uh, gawin niyo yan. Uh, sigurado uh, automatic yan. Uh, pasok yan, pasado kayo, magiging ano kayo, uh, pasado kayo dun sa interview nyo. At ayun mga ka five nine na syempre, uh, kung meron kayong mga gusto na pag-usapan o uh, mga idea, pwede nyong i-comment sa comment section. Kung meron man kayong mga ano, uh, dagdag, yung idadagdag doon sa mga tip na, na, na nabanggit ko kanina. Ayan, i-comment nyo lang din sa comment section para kahit papano eh, ma-share natin doon sa mga ka five nine natin na kumukuha ng idea kung paano sila uh, makakapasa doon sa interview nila bilang isang security guard. At ayun mga ka five nine, hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat, mabuhay kayo at God bless sa ating lahat. Thank you.